Bago pala mag Mother's Day, yan, nag-uwi si Mr. Nagpasalubong si Mr. ng Jollibee. Bakit? Ayun, di ba? <laughs> Yan, good morning guys. Ang vlog tayo today kasi Mother's Day. Happy Mother's Day po sa lahat ng nanay at mommy dyan. Yan. Ngayon ay umaga. Sasama natin si Mr. bumili ng bulaklak para kay Mama. Tara, samahan niyo kami. Saan tayo bibili?
Bulaklak.
Saan nga tayo bibili?
Dito lang. Sa may... Ayan. Yung
Sa binibili mo?
flower blossom.
Sa binibili mo nga.
Siyempre.
Baka tulog pa nga yan.
Hindi, maaga sila ngayon. Mother's Day. Happy Mother's Day ngayon.
Eh, mga lasing kagabi ah.
Si Rex!
Yan, dito pala kami bumili ng bulaklak ito. Ang suki ni Mister. <laughs> Yan.
Tingnan mo. Maganda mga dried.
Ito.
Nandi-display mo sa mga... Ay!
Yan guys, bumaba pala si Mister. Tapos na kami bumili pero may bibili pa tayong bulaklak. Ay, bumibili lang ng cake si Mister. Wait lang.
<laughs> Sabi sa'yo Mother's Day nga. Happy Mother's Day ngayon eh. Dapat. Happy lang. Hindi, alis ako.
Hindi, lalayas na, lalayas na rin.
Happy Mother's Day, ma. Happy Mother's Day ba? Happy Mother's Day ngayon eh.
Salamat! Eh, nag-order rin pala si Mama ng puto. Ayun. So, So, Happy Mother's Day. <laughs> Titang ina ka. <laughs> Oh, binilan ka ni Kuya Patrick mo. Hey guys, nakauwi na pala kami ni Mister. Tapos si Mister umalis pala ulit. Pumunta siya sa taas. Tapos mamaya, tignan pa natin kung ano pang mga ganap today. Kaya ayun. And guys, ang luto pala ni Mama na ulam ay pata na paksiw. So ngayon si Mama pala nagpapatuloy magpakain kay Mara. Kasi ang lakas naman na tupak ng batang makulit. <laughs> Narinig niyo ba guys? Nagwawala. Kasi gusto niya ng juice. Ayoko. Hindi ko pinagbibigyan ng juice. Kasi gusto ko sa una ay tubig, water muna bago siya mag-juice. Ayun. Ay, nagtatalo na yung maglola. <laughs> Nasanay kasi siya kay mama. Siyempre, ang lola, di ba? Spoiled ang apo. Kaya ang lola ang ating kalaban pagdating sa ganyan. Spoiled kasi ni mother. Kung anong gusto ay binibigay. Diyos ko po. Kaya ayan, lumaki ang kanyang ulo. Pag hindi namin binibigay, nagpupunta siya kay mama. Kay mama siya nagpapano. Kasi alam niyo, hindi siya kayang tiisin ni mama. Kasi kami, natitiis namin siya. Kasi ayaw namin siya lumaki yung ulo niya na kapag gusto niya, makukuha niya. Ayaw namin ng ganun kasi hindi mahirap. Kaya ang lola lang talaga ang kalaban natin. <laughs> And guys, nakaligo na pala ako. Nakaayos na. Hindi na rin ako nagkilay. Ganyan na lang. Ang ayos natin. Tapos, niregaluhan pala ako ni Mister na singsing. Papakita ko sa inyo. Ang regalo ni Mister. Guys. Ito siya guys, oh. Ayan. Ito yung regalo sa akin ni Mister. Ayan, oh. Mother's Day. Diba?
Ito ang pinakamalaki kong singsing. Kumbaga, ito yung pinakamalaking bato. Yan, sa lahat ng singsing ko. Diba? Sobrang in love ko dito sa singsing na to. Ayan, oh. Try natin pag sinuot ko siya. May sigaw si Mom. Ayan siya, guys. Diyan. Ganyan siya pag nasuot. Di ba? Gumawa rin pala si Mama ng mango tapioca. Ayan guys, ang sarap. Tapos ayan, habang inaantay natin si Mister, ayan ang ginagawa ng magtita. <laughs> O, diba? Batang spoiled.
Iniwan niya si Maria para gabayan, samahan.
Oh. Tara. Wow. Uy! Okay na?
Okay.
Hindi. Wala naman suka, no?
Ito, oh. Oh, video na, video. 50 wala papasok ka. 50. Okay. Game. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 4, 25, 26, 27, 8, 9, 30, 21, 22, 23, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 1, 2, 3,
45 lang. Sa 50.
Oh.
Kala ko 50.
45 lang. Magagawa ko. Ayun na ako.
Ano, ano, ano? Yan guys, kanina pa pala kami naka-uwi. Ngayon ay tayo ay maglilinis na. Kasi para makapagpahinga na rin tayo. Kasi maaga pa tayo bukas. Marami tayong gagawin. Ngayon ay, pagkatapos ko maglinis, lilinis ako na rin si Mara para makatulog na. Kasi antok na antok na rin ako. Tapos si Mr. pala nasa labas. Kaya, linis muna tayo guys. Ito pala yung binili ni Mr. na cake. Wala na kasi sa Red Ribbon. Ang haba pati ng pila. Kaya sa Goldilocks kami napunta ni Mr. Yan guys, nakapaghilamos na tayo. Tapos, okay na tayo. Ready to bed. Ready na tayo mahiga. Tapos, si Mara na lang lilinisan ko. Para makapagpahinga na rin. Night, night na, night, night. Good night, guys.